So, sana po, no, nung panahon ninyo po, dapat ang ikinulong at <laughs> kung yung pinapatay instead ng mga mahihirap ay yung mga drug lords. Kaso wala kayong nahuling drug lords sa panahon ninyo.
Nahuli si Michael Yang nandito pa.
Kaya,
Hindi pa hinuli. At bakit siya hindi nahuli? Anong ginagawa nitong magkagong pulis pati?
alam niyo po ba kung nasaan si Michael Yang?
Oh, nasa Davao, either dito, nasa Davao, may malaking tindahan yan.
Okay.
Negosyante yan. Lahat ng negosyante na Chinese, natural born dito sa Pilipinas o from China, pagka dumikit sa akin yan, politiko ako, ma'am.
Okay.
Para sa akin, boto at contribution sa eleksyon. Pera. Kailangan mo sa eleksyon, pera. Prangka-prangkahan tayo. Boto pati pera. Kung may maglapit sa amin na ganon, at wala namang ebidensya na nagkakalat sa harap mo, pero ako, pagka sigurado ako na ganon kayang sinasabi mo ngayon, ako mismo ang gugurgor sa tao na yan.